Makasaysayang araw sa inyong lahat. Ang ating aralin ngayong araw ay ang pamana ng kabihasnang Romano. Heograpiya. Ang Italia ay peninsulang nakausli sa Mediterranean Sea. Ito ay hugis bota. Binubuo ito ng maraming kabundukan at ilang mga kapatagan. Ang isang mahalagang kapatagan dito ay ang Latium. Dito dumadaloy ang Ilog Tiber. Dito din umusbong ang dakilang lungsod ng Rome. Ang panimula ng Rome. Ayon sa isang matandang alamat, ang Rome ay tinatag ng kambal na sina Romulus at Remus. Ang kambal ay sinagip at inaruga ng isang babaeng lobo. Itinatag ang Rome sa pampang ng Tiber River noong seven hundred fifty-three B C E. Subalit ang dalawa ay nagkaroon ng hidwaan na humantong sa pagpatay ni Romulus kay Remus. Ang mga Roman o Latin ay tinalo ng mga Etruscan. Ang mga Etruscan ay magagaling sa sining, musika at sayaw. Dalubhasa rin sa arkitektura, gawaing metal at kalakalan. Republika ng Rome. Lucius Junius Brutus. Siya ang namuno sa pagpapatalsik sa mga Etruscan noong five hundred nine B C E. Lucius Tarquinius Superbus. Siya ang huling haring Etruscan sa Rome. Nang mataboy ang huling haring Etruscan, itinatag ang Republika. Tumagal ito mula five hundred nine hanggang thirty-one B C E. Naghalal ng dalawang konsul. Ang konsul ay may kapangyarihan ng isang hari at manungkulan lang sa loob ng isang taon. Sa oras ng kagipitan, ay pumipili naman ng diktador. Ang diktador ay manunungkulan sa loob ng anim na buwan at magkakaroon ng higit na kapangyarihan sa konsul. Ang Senate ay may kapangyarihang magpawalang bisa sa isang batas na tinatawag na veto. Ang pamahalaan ay binubuo ng mga maharlika o patrician. Ang mga kapos sa kabuhayan naman ay ang plebeians. Sila ay hindi pinapayagan na makakuha ng posisyon sa pamahalaan maliban sa pagiging sundalo. Naging imperyo ang Republika ng Roma noong twenty-seven B C E.
Imperyo ng Rome. Octavian, unang emperador na mas nakilala sa titulong Augustus Caesar. Matapos ang halos limang siglo ng pamamayani, ang Imperyo ng Rome ay bumagsak noong four hundred seventy-six C E. Dahilan ng pagbagsak. Una, sunod-sunod na pagkatalo sa digmaan. Pangalawa, problemang pang-ekonomiya, korupsyon sa pamahalaan, at sobrang lawak ng nasasakupan. Kontribusyon ng kabihasnang Romano. Pang-una, batas. Romano ang kinikilala bilang pinakadakilang mambabatas sa sinaunang panahon. Ang twelve Tables of Rome ay dito nakasaad ang karapatan ng mga mamamayan at pamamaraan ayon sa batas. Panitikan. Ang panitikang Romano ay nagsimula noong kalagitnaan ng ikatlong siglo bago ang karaniwang panahon. Subalit ito ay mga salin lamang ng mga tula at dula ng bansang Greece. Halimbawa, Livius Andronicus. Siya ang nagsalin ng Odyssey sa wikang Latin. Ang isa pa ay si Cicero, isang manunulat na nagpahalaga sa batas at nagwika na ang batas ay hindi dapat maimpluwensyahan ng kapangyarihan o sirain ng pera. Inhenyeriya. Ipinakita ng mga Romano ang kanilang galing sa pagtatayo ng mga daan at tulay upang pag-ugnayin ang buong imperyo. Gumagawa ng mga aqueducts upang dalhin ang tubig sa kanilang lungsod. Arkitektura. Sinasabing ang mga Romano ang nakadiskubre sa paggamit ng semento. Marunong na rin silang gumamit ng estuko, isang plaster na pampahid at pantakip sa labas ng pader. Ang art na natutunan nila mula sa mga Etruscan ay ginamit sa mga templo, aqueduct at iba pang gusali. Ipinakilala ng mga Romano ang basilika, isang bulwagan na nagsisilbing korte at pinagpupulungan ng asembleya. Forum ay ang sentro ng lungsod. Ang Colosseum, isang amphitheater para sa labanan ng mga gladiators. Pananamit. Sa lalaki, ang kanilang pambahay ay tinatawag na tunica. Ang kanila namang panlabas ay tinatawag na toga. Sa babae naman, ang kanilang pambahay ay tinatawag na estola. Ang kanilang panglabas ay pala.